Yun. Hello po mga idol, welcome back po dito kay Mangyan. Yan, nasa tabing dagat na naman tayo. For today's vlog mga idol. So bibigyan ko kayo ng ibang lasa mga lods. Ibang lasa kasi wala tayong dalang fishing rod ngayong araw mga lods, no? So may nagsama sa atin, isa nating kaibigan. Nakasama na rin natin siya minsan, si Idol Dexter, kung naalala nyo pa mga lods. So inaya niya tayo. Magtutulingan daw kami mga idol. So kung paano yon, o mamaya malalaman nyo kung paano mga idol, no? Si Mangyan wala pa rin idea dyan mga lods. So samahan nyo kami mga idol. Ito yung baka sasakyan namin mga idol. Ayan. Stay put lang kayo dyan. Okay mga idol, habang naghahanap kami ng litaw, si Idol Dex, pinalawit na niya yung kanyang papaltok. O yan, kinagat na. Tingnan natin kung anong klaseng isda yung ating nahuli. Yan, ganyan pala ang style niya mga idol. Habang kinukubra mo tong kabilang line, yung kabila ay nilalawit mo para hindi pa rin naaabala yung pangingisda natin. Yan ang ating unang huli. Yung ating unang huli. <laughs> Tulingan to mga idol. Sayang wala akong dalang baga. Maihaw na sana to. <laughs> Okay. First cuts mga idol. Sana makarami tayo. Ang tulingan pala mga idol, dalawang klase. May bilog tsaka merong lapad. Sabi nila mas masarap daw yung bilog. So, hindi natin namalayan yun ha. <laughs> Pag nabili ako ng tulingan mga idol, di ko na ini-inspect kung bilog ba yun o lapad. Ilan yung kawil niyan? Okay. 30 kawil mga idol yung nakalawit. Habang hinihila namin yung line na yan. Sana makachamba tayo ng marami mga idol. Para the more the merrier, no mga idol. Kasama natin si Idol Dexter yan mga idol. Malupit yan. <laughs> Tanaw pala rito yung bahay namin mga idol.
Oo, pahuli ka.
Oh, <laughs> tanaw pala rito. Ayan ang bahay ni Mangyan mga idol. Nasa may bandang taas ng bundok. Ewan ko lang kung kita sa camera natin. Ayan, doon sa mga nagtatanong mga idol, kung ano yung camera ginagamit ni Mangyan. Sabi nila meron daw tayong action camera. Wala tayo nun mga idol. Wala tayong pambili nun. So, cellphone lang yung ginagamit natin kapag tayo nagpa-vlog. Ano? Meron na? Binagalan mo?
Oo.
May huli?
Oo, hindi pa.
Meron?
Mga idol, may huli tayo. Ayun oh. Isang piraso. Naman, tulingan na naman to mga idol, tulingan. Second catch natin mga idol. Parang nakawala. Ha? Ay, are, baligtad pala. Mga idol, ito yung ating second catch oh. Yan. Tulingan uli. Kapatid to nung ating nadaling una eh. Ayan. Dahil pala mga idol, nagbaon si Mangyan ng ano, ng Bonamine. Parang medyo nararamdaman ko na yung lula eh. <laughs> Ayan, parami na ng parami yung mga lumalaot mga idol. Mga idol, nagpalit kami ng pala. Mga idol, ito yung ginamit natin kanina. Nakatatlong tulingan tayo rito. So, magpapalit kami. Kasi masyado raw itong mahaba. Kapag nagdikit-dikit yung bangka, delikado pala to. Maaari itong masabitan yung ating mga kasalubong. So, kailangan maiksi lang yung gagamitin natin. Yan yung isa.
Yun.
Ah, sige, sige. Yan lang yan, sa bukanang yan. Kailangan ng ikot mo lagi, papunta ron eh. Pag gumanyan ka dyan, sabi.
Bala ko na para hindi Maria.
Okay. Okay, mga idol.
Gagawin kayo niya na ako.
Mga idol, meron tayong kawil ha. Meron din tayo. Ang laman nito sa dulo, isa lang. Ang madadali natin dito, tulingan din mga idol. Nagpalit lang tayo ng bala. Kasi yung kanina, mahaba siya. So kapag ka marami ng bangka, yung kagaya ng sabi ko kanina, delikado siya. Mananabit ang mga kasalubong natin. Lalo pag kaya may mga dawi na.
Dalawa yata.
Dalawa? Hindi kita rito eh. Ako wala ako ng tapat. Dalawa? Ganun pa rin kalalaki? Ay, pare. O, meron din yata ako.
Oh, huli ka rin eh.
Meron ah.
Oh, huli ka. Di na.
Mga idol, na-strike tayo. Ay, first time mga idol ha.
Hilahin niya kuya, hilahin ko.
Idol, may huli na si Mangyan ha. Yan, sumabit. Idol, may huli si Mangyan ha. Hindi ko lang madali, gawa nang nakasabit doon sa ano.
Ay, hila.
Ha?
Hila. Alihan niyo muna.
Nakasabit eh. Lalargahan ko muna.
Lagyan niyo muna.
Tapos?
Ay, hila, hila, hila.
Wala.
Ay, hila. Hila. Ay, nakapasok na yun.
Tanggal ha? Sabit eh. Wala pala, may panungkit eh.
Hey, hey, hey. Malaki kanina yung kay Paulo. Dami nga din dito, nawa, lumubog.
Ayun oh. <laughs> Ang layo eh.
Ayaw magpataas.
Wala, kaya may panungkit.
Yun, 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 yun.
Tanggal na, yan.
Ay, hila.
Ito. Okay mga idol, ito yung ating kauna-unahang huli. Ating sama kay Idol Dex oh. Ano mga idol? <laughs> Tulingan. Yan. First catch ni Mangyan, mga idol.
Ulit ako, dalawa.
Dalawa ulit. Sunod ah. Mga idol oh. Ito yung pain natin mga idol oh. Pakita ko lang sa inyo. Ang guys oh. May balahibo siya ng manok sa dulo. Tapos may kristalin sa ibabaw banda.
Yere.
Ah mga idol, second drop. Second drop.
Yere niya lang. Yan.
Ayos mga idol, nakahuli na si Mangyan. Ilan na dali mo ron?
Apat.
Apat. Naka-apat si Dex mga idol. Tayo, isa lang. Talaga. Malaki-laki nga ito ano. Meron?
Kaya Lagay niya.
Ha?
Lagay niya.
Meron?
Tama.
Ito yung mga huli natin kanina, oh. Nakawalong piraso na tayo. Yan sa yelo. Ha? Ayos. Meron? Huli si Idol Dex, mga idol. Tulingan. Yan, mga idol. Isa? Isa lang?
Meron pa, dalawa.
Sarapan yung laki, mga idol. Pakita ko yung huli, mga idol. Yun.
Ah, tanggal na. Arena na.
Ha?
Arena na. Ah, tatalon tayo dyan. Pero wag mawala.
Yun. Meron.
Okay?
Fish on. Mga idol, fish on. Nakadali tayo. Natin yung padalawang huli. Sumabit.
Ha? Kaya hilahin?
Ha?
Kaya hilahin? Swertehan mo yan.
Nakasabit eh. Ayan oh, nandyan oh.
Hila, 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 hila.
Yun.
Yeah.
Okay, mga idol. Uy!
Ay, sabi.
Yun! Yun, dawi, dawi, dawi.
Hila, hila, hila. Hila, hila.
Ah, sumabit na naman.
Hindi kaya hila yun.
Ah, di makabitaw.
Hindi, hila yun. Kanyang hila. Hindi na makakarami na.
Yan, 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 yan. Matadali natin to.
Hila, hila, hila.
Mga idol, malapit na. Woo! <laughs> Huwag ka nang bibitaw.
Ha?
Pambihira ka naman eh.
Hila na.
Oh, mga idol. Yan.
Dapat na ito.
Tulingan. Lapad, mga idol.
Pandalo pa lang natin to na lang mga idol. Yan.
Sabi ko eh,
Ah. Ang bilis eh.
kaya ate.
Wala eh, ang bilis eh. Baka paghagis ko mahulog eh.
Eh, hindi na, hindi.
Ha?
Hindi na.
Diyan na uli?
Oh, yun, sabi na akin eh.
May huli ka na?
Eh, dami na. Okay, agi kaya. Yun, dami sa kati.
Sayang. Hinagis ng ayos.
Oh, dami na sa kati. Ay, ilolok to. Ay, ilolok to. Ayun, ayun.
Yun.
Ilolok to.
Hindi ko makita eh. Sayang, hindi ko mabidyo ng ayos eh. Yun, may huli si Idol oh. Si Idol Roel. Ah, shoutout kay Idol Roel ha.
Oh, diba?
Ah, ganyan pala labanan dito mga idol oh. Charles. Ito, si Fernan. Ah, hindi. Ayos, idol. Ganyan pala ang sistema rito mga idol kapag may dawi. Ayan, talagang dikit-dikit pala yung mga bangka rito. Ano, meron ka? Kung nasaan yung litaw, nandun sila lahat mga idol. Uy, sayang! Dinawi! <laughs> Dinawi uli. Yun. Huli, huli. Mga idol, may dawi tayo. Fish on mga idol, fish on. Ah, nasa angat eh.
Hindi, hila yan, hindi na sangat.
Ay, naku, nakabitaw. Nasa angat kasi. Sayang mga idol.
Tatawid mo natin, tatawid.
Yun, mga idol, isda yan oh. Dawi yun doon sa kabila. Dito siya sa kanya. Kay Idol Roel. Bumitaw yung atin eh. Uy! Kala ko nalaglag eh.
Yung isa nakabitaw, dalawa kasi.
Ay, may nakabitaw nga.
Yung isa.
Ay, sayang. Abangga tayo. Dex. Abangga tayo. Ha? Kita mo yan? Nakatalikod ka eh.
Kaya ko na.
Yan mga idol. Ganyan ang sistema rito. Damay-dawi. Sama-sama. Andito raw sa kanan pare. Kay Idol Roel. Mga idol. Ah, kay Charlie. Kay Idol Charlie yan. Shoutout kay Idol Charlie. Kay Roel.
Yun.
Sabi?
Ayos. Ayos, mga idol, dinawi tayo.
Dito na, oh, yan.
Ayan, mga idol. Pangit naman yung pasabitan, oh. Nasa angat.
Ah, makikita ako.
Yan. Ay, nasa angat eh.
Hindi, hilahin ko yan. Hindi, hila. Basta nyo. Hilahin nyo.
Yan. Yan, oh.
Yan, oh.
Mga idol, fish on, ha. Yee! <laughs> Mga idol. Oh, yun naman si Mangyan. Tulingan. Ay, mga idol, nakakatatlo na si Mangyan, ha. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. 10. Ayos, ah.
Mga 10 piraso agad tayo doon.
Ha?
Mga 10 piraso agad.
10. Tsaka yung 8 kanina, di ano. 8 na. Mga idol, 18 na. Natulingan. Ang nadali natin.
Diba at kayo, patay na sa ibabaw pa.
Ay, meron pa isa dito, oh. Oh, ayos, ah. Ah, okay. Kaya lang, si Mangyan, mga idol, nahihilo talaga. Ayos, mga idol, success yung ating fishing, yung ating pagtutulingan. So, siguro yung mga huli namin sa mga 2 kilo yon. Hapon na rin. Kaya siguro yung fishing natin mga idol hanggang dito na lang. Alas 4 na ng hapon. Saka si Mangyan mga idol, masama pakilasa. Kaya si Dex nung magaya, sinamahan ko na agad. Nahihilo kasi ako mga idol eh. First time. So ganun pa man, enjoy pa rin tayo mga idol. Sana nag-enjoy rin kayo mga idol sa ating panibagong vlog ngayong araw. Idol Dex!
No.
Woo!
Walang pulutan. Wala ay tubig. Nakakapit.
<laughs> Ayos.